Mga kapatid ko po.
Ano? Naisip mo yung mga kapatid mo?
Opo. Magkakasama po kami. Magkakasama po kami magkapatid kasi ngayon po hiwalay-hiwalay po kami.
Alam mo, Diday, may plano ang Diyos. Pero ibigay mo lahat kay Lord. Ipagdasal mo na sana dumating yung araw na makasama mo din sila. Ha? Ang lungkot-lungkot naman. Anong mga na-realize mo itong mga nangyari sa'yo? Anong mga dapat mong ipagpasalamat? Ano yung mga dapat mong kalimutan na? Grabe, nakaka-touch naman, babe. New Year na New Year, ang dami mo namang ginagawa.
Lilinis po.
Oo nga, ang dami mo nga linisin dayo. Kayo lang dito ngayon?
Opo, wala po yung mga kasama po namin sa bahay.
Tapos mamaya alis din kayo.
Opo, punta po kami kay Lala po.
Eh, sino magiging tao dito?
Yung biyanan ko po.
Ah, dami mong linisin, Day.
Para po pag uwi po namin, wala na pong makalat.
<laughs> Day, upo ka, mag-usap tayo. Pumunta ako dito kasi may ano, nagpapaabot sa'yo.
<laughs>
Para daw may ano ka, may magamit ka ngayong New Year. Hinabol na lang niya pamasko niya sa'yo. Galing yun kay Ma'am Jiwon Ha at saka kay Ma'am Julie Kim. O, di ba at least may magagamit ka na mamaya.
Kaya nagbigay nga po sa akin ng prutas po eh.
Oh?
<laughs> Opo, kanina lang po.
Madami?
Isang ano po, isang bilog po na lagayan po.
Wow! O, di ba? Sabi ko sa'yo.
Tapos may nagbigay po na regalo po sa anak ko po.
O, anong pakiramdam na laging may nagbibigay, Diday?
Masaya po. <laughs>
Kasi 'di ba, sabi ko nga sa'yo, hangga't may mabuti kang kalooban, wala kang ginagawa sa mga tao, nakikita nila na mabait ka, tapos nakikita nila yung pagsisikap mo, oh, lahat ng blessing papasok sa'yo. Kaya sana huwag kang magbago, ha.
Nagising nga po ako mga alas 6 po, nagtrabaho muna po ako.
Ano?
Nag-ano po kami, naglaba po kami ng damit po. May nagpalaba po sa amin.
Grabe naman!
Kakatapos ko lang po, kakauwi ko lang po.
Sinong katulong mo?
Si Basti po.
Kayong dalawa naglaba kayo?
Opo.
Magkano yung bayad?
Nasa 200 lang po.
200?
Okay na po yun kaysa sa wala po.
Grabe, Diday.
May nagpalaba pong kapitbahay po namin.
Lagi bang may nagpapalaba o ngayon lang?
Ano po yun, mga siguro po nasa isang linggo po.
Isang linggo, isang beses.
Opo.
Kayong dalawa lang ni Baste.
Opo.
Grabe, Diday. Nagulat naman ako. Totoo yan?
Opo, kanina po. Kakauwi ko lang po. Sa may pag-uwi po namin, naglinis po kami, nagsaing po. <laughs>
Grabe, Diday. Walang pagod ah. Pero at least, di ba, may pandagdag ka.
Opo. Pandagdag po kami sa puhunan po namin.
Sa puhunan.
Opo.
Ibig sabihin yung sa Binabayad sa inyo sa laba, iniipon mo yun.
Opo, pinambibili po namin ng lagayan po ng paninda po namin. Katulad po yung bote po. Tapos pag naubos po namin yung Joy, bibili po ulit kami.
Grabe, Diday. Pero Diday, may tatanong ako sa'yo. Anong mga na-realize mo ngayong taon? Itong mga nangyari sa'yo ngayong taon, anong mga naiisip mo? Anong mga dapat mong ipagpasalamat? At syempre, ano yung mga dapat mong kalimutan na?
Nagpapasalamat po ako kasi nandito po kayo para po sa akin. Nandito po kayo para tulungan po ako, gabayan niyo po ako. Nagpapasalamat po ako sa tumutulong po sa akin. At masayang masaya po ako ngayong bagong taon po. Ay kasi nandito po kayo sa akin.
Grabe, nakaka-touch naman, be. Eh, yung mga gusto mo nang kalimutan, ano yun? Yung mga gusto mo nang iwan sa 2023 na ayaw mo nang dalhin sa 2024.
Ang gusto ko na naman po ay kung ano man pong naranasan ko po dati.
Tama yun, ha? Kalimutan mo na lahat, okay ka na. At least ngayon, nabigyan ka ng pangalawang pagkakataon. Oh, 'di ba? Okay na lahat. Huwag mo nang isipin lahat ng masasamang nangyari. Huwag mo na din isipin yung mga pangit. At isipin mo na lang yung mga mas magaganda pang mangyayari sa'yo na inihahanda ka lang ni Lord kaya niya ibinigay yung mga pagsubok sa'yo kasi hinahanda ka niya sa mas magandang mangyayari. Ha? At gusto ko na manatili sa'yo yung pagiging mapagkumbaba, yung kahit na may ginagawa na sa'yo yung iba, eh, okay ka pa din, nakangiti ka pa din.
<laughs>
Di ba?
Minsan nga po, inaasar po ako dyan sa labas. Hindi ko na po pinapansin.
Anong inaasar nila sa'yo?
Ano po, minsan po may nakikita, mga kaibigan ko minsan po dumadaan po dyan. May anak ka na, ganito ganyan, di ka na makapaggala. Ginaganon po nila ako. Kaso, nilalabas ko po sa kabilang tenga ko po.
Okay lang sa'yo.
Okay lang naman po.
Bakit hindi ka nakakaramdam ng ano?
Minsan nga po, kahit tulog po yung anak ko, nakakapaglaro po ako eh.
<laughs> Naglalaro ka?
Minsan po, ag ano po, ag tulog po yung baby ko po. Pag wala po talaga akong magawa po.
So, ibig sabihin, Diday, yung mga naririnig mo, iniisip mo na lang na parang good ano na lang siya sa'yo.
Opo.
Hindi mo nang iniisip na masama.
Hindi po.
Tama yun, huwag mo nang isipin yung sasabihin ng iba kasi alam ko naman na kayang-kaya mo.
Tulad po kanina, may kaibigan po akong pumunta dito, taga Cuyab po. Niyaya niyo po akong gumala kaso hindi ako pumayag kasi may baby po ako.
O, diba? Basta i-focus mo lang, huwag kang mawawala sa focus ng pag-aalaga at pagmamahal sa anak mo. Yun kasi yung number one na talagang kinahangaan ko sa'yo dahil hindi mo pinapabayaan yung anak mo kahit nung una tayong nagkita sa lansangan, di ba? Pero sabi ko nga sa'yo, Hanggat may maitutulong ako, tutulungan kita, Diday, no? Kasi nakikita ko rin yung kapalit ng mga tulong na binibigay sa'yo, eh talagang nagsusumikap ka. Kaya sana huwag kang magbabago, ha? Yun lang naman, Diday, na kaya ako pumunta dito dahil may iaabot ako sa'yo at syempre, yun nga, para malaman ko din kung saan ka mag-New Year. At Diyos ko, ang mga ano ha, ang mga
Masaya po talaga ako, magkakasama po kami mamaya ng mga pamilya ko po.
Oh, di ba? <laughs> At least
Kasama ko po yung tatay ko po, mga pamangkin ko po, mga pinsan ko po, magkakasama po kami.
Oh. Kaya wag mo nang isipin yung mga nangyari. Tama na yun, tapos na yun. Di ba? Alam ko.
Kaso, may naiisip pa po ako eh. Mga kapatid ko po.
Ano? Naiisip mo yung mga kapatid mo?
Opo. Kasi minsan po tuwing bagong taon po magkakasama po kami. Magkakasama po kami magkapatid. Kaso ngayon po hiwalay-hiwalay po kami.
Alam mo, Diday, may plano ang Diyos. Pero alam ko na valid yung ano mo, nararamdaman mo. Siyempre, mga kapatid mo sila. Pero ibigay mo lahat kay Lord. Ipagdasal mo na sana dumating yung araw na makasama mo din sila. Diba? Ayoko naman na maging malungkot ka. Kasi syempre, mag-New Year na. Ipagdasal mo na lang na sana ay safe sila lagi at dadating ang panahon. Alam ko ibibigay sa'yo ni Lord na makakasama mo sila. Ha? Ang lungkot-lungkot naman.
Tingin ko lang po sa bagong taon po sana eh, gumaling po ang lola ko po.
Yan. O, di ba? Yun pa, isa pa yun sa dapat mo ipagdasal. Sana bigyan pa ng mahabang buhay at malakas na pangangatawan ng pamilya mo, lalo na ang lola mo. Di ba? Kaya huwag ka nang malungkot. Lahat-lahat ng nararanasan mo man ngayon na hirap o mga sakit, may mas magandang kapalit yan sa huli. Ha? O sige, iaabot ko lang muna sa'yo yung bigay sa'yo ni Ma'am Julie Kim at saka ni Ma'am Jiwon, ha? 1, 2, 3, 3,413 pesos.
Maraming salamat po sa nagpaabot po ng tulong po. At ikaw rin po, Ate Bacha, maraming salamat po kasi nandito po kayo lagi sa akin.
Thank you din. I love you, Diday.
Love you rin po.